At yun na nga guys, eto na naman. Nasa panibagong eksplorasyon na naman tayo. Ayan, nasa tabi tayo ng kalsada. Nandito tayo ngayon sa ano, isang mall. Yan, dito sa Gapan. Uh, abandonado na ng ano, nineteen, ano yan?
twenty-nine years.
twenty-nine years lang abandonado yung mall guys. Yan, papasukin natin to ngayong gabi. Ayan guys, oh. Kung may naririnig man kayong mga ingay, kasi along the highway siya, tapos maririnig nyo yung parang may nagbibidyo okay. Nag-e-echo kasi. Ayan guys, tingnan nyo naman oh. Nakikita ba? Parang hindi kita ah. Dali lang ah. Yun. Yan guys oh. <clears throat> Doon tayo aakyat guys, ayun oh. Doon sa ano, sa taas. Umpisahan natin sa third floor kasi dire-diretsong third floor daw yun. Kasama ko ngayon ang aking O B R na si Lay. Yan guys. Guys, tara samahan niyo ako at explorin tong ano, isang abandoned mall. Tara, dito tayo. Pasukin natin to. Mauna ka na.
Wala kang bumalik.
Yan. Yan guys, mauna na siya pumanik. Ladies first, syempre.
Kaya pag ako nalaglag,
<clears throat> Nabala ka dyan. Yan guys, ito yung aakyatin namin. Pang isang tao.
parang ano to eh, no? Yung daanan ng mga ano.
Kung may naririnig man kayong mga ingay guys, syempre na malapit kami sa highway. Uh, ingay sa ano yun? Ingay sa kalsada. Ayan oh. Ah, ito pa third floor. O tara, third floor tayo. Walang daan dun eh. O, ako na nauna ah.
Oh, syempre. Ako na na ako. Ano ano naman yan?
O, pagdating dito, ikaw na mauna. Ayun.
Ano yan, salitan?
Oo.
Ayos ah.
Ayan guys, oh. Kikita nyo? Oh, ayan yung ilalim.
Abandonadong abandonado. Uh, tara, pasukin natin yung mall. Uh, akyatan na naman.
Ang ganda oh.
Tapos yung buwan, napaka-creepy.
Ang ganda.
Yan guys. Napaka-creepy. Lagi na lang ako napupunta sa akyatan. Uy, delikado.
Delikado nga siya. Oh.
Ay, putik, ang galing.
Para tandaan na ng mga empleyado.
Fire exit yun.
Fire exit.
Oo. Ito yung delikado kasi pinagkukuha na yung bakal. Uy, ang creepy dyan.
Ito.
Talaga. Guys, tignan nyo guys. Explore lang ang gagawin natin dito. Dahil along the highway siya eh. Hindi natin magagawa yung ano eh. Oh, para may nagiinuman pa dito.
Head south, then turn right.
Ay, ito yung ano, yung isang daan na yun, oh, creepy. Ah, ay, ano yun? Akala ko. Putik na yan. Ayun yung second floor. Guys, ito ang kakaiba dito. Nag-umpisa kami sa third floor, sa pinakataas. Yan, don't forget to like, share, and subscribe. Yan, samahan nyo na naman ako sa aking exploration dito sa Abandoned Mall. Yan. Ano yun? May mga... Laki niya yun, no? Ayun, no? Parang simbahan yung ano niya, yung style. Sa harap. Ito yung ano dyan eh. Ah, uh, ba tawag dyan? Ah, uh, ito yung front. Ayan guys, yung front. Oh, di ba may sasakyan? Kaya maririnig nyo dito yung mga ano, sasakyan-sasakyan.
So, oh, creepy sa baba.
Ano yan?
Oh.
Yung pababa. Nasa third floor tayo. Walain mo yun. Tara.
Kalain mo yun, yung mamamasyal ka lang, pero nakakita ka ng abandoned building.
Ewan ko nga eh.
Kalain mo yun.
Kung ano na yung... Ito, yung dulo na. Ayan. Ah. Ano kayang ano dito, no? Ano, ano kayang kwento dito? Ba't kaya naabando na?
Actually, ang sabi nga, oo.
May pinto dyan?
Actually, ang sabi ni ate na caretaker na nakausap ko, ang sabi niya is may nagpapakita daw dito.
Oh?
Kaya ayaw nilang pumanik dito sa taas.
Hmm.
Oh, shucks.
Oh, shit.
Oh, you know. Second floor.
Kaya daw, ano na to, parang nalugi.
Ito yung bubong.
Parang nalugi daw yung ano.
Ito yung bubong. Eh. Guys, laki ng bubong. Malawak siya. Kung malawak. Pero ang creepy nun, no?
Meron pa siya sa taas, oh. Hindi natin siya pwedeng panikin dyan, no?
Hanggang third floor lang siya. Wala na yun.
Pero parang,
Tingnan mo yung ano, yung buwan. Ayun yung buwan na yun.
tingin ka nga dyan sa ano.
Wala yan. Ingat-ingat lang. Baka malaglag tayo dito. Wala na mga bakal. Kinalakal na.
Ayun yung siguro yung pinaka-center doon. Ayun, oh.
Yun nga yun.
Oo.
Pinaka-center yun. Uy, may dumaan.
Gago.
Nakuha ng kaya yun. May dumaan dyan, nakaputi, oh.
Yun ang sabi ni ate. May nagpaparamdam daw dito, tapos parang nalugi yung ano.
Guys, ewan ko lang kung nakuhanan yun, ha, pero hindi ko alam kung ano yung dumaan na yun. Yan. Mm-mm. Ito yung C R nila, guys. Siyempre, yung C R malaki. C R ng lalaki. Pili ko sa lalaki to eh. Ito, babae. Yan, oh. Ay, maliit lang din. Tara.
Hindi pa sila kumain.
Second floor.
Hmm.
Ito yung likod. Uy, may mahangin dito sa likod, oh. Wala na. Wala ka na makikita eh. Abandonado na eh. C R din. Oh, yan, C R din. Yan guys, parang may pumupwesto pa. Kaso,
Ang creepy naman nun, pupwesto dito.
kaya nga eh. Parang nakaripihan din ako dun. <clears throat> Yan guys, subukan natin pumunta sa second floor. Ayan, ito yung ano, hagdan pababa. Grabe, hagdan pababa, oh. Ah, bagal-bagalan natin yung paling ng camera para makita nila ng todo. Ayan guys. Dito tayo sa second floor guys. Wala na silang, ah, wala na mga dingding. Wala nang tabing. Ano, wala nang tabing. Ito yung C R. C R siguro to.
Creepy, no? Laki. No? Guys. C R nga. Yan, no? Basag-basag. C R ng lalaki. Yan yung C R ng babae. Yan. Ito parang ano, generator room. Tignan natin kung bukas. Sarado. Ah, ah. Sarado.
Yung ganyan kahaba yung hall.
Kaya nga, ang creepy ng hallway, no? Ang creepy naman pag lumingon ka doon, ayun, no? Oh. Tara. Dito. Ah, may terrace dun, no? Punta natin yun. Punta muna natin to. Uy. Ayan. Ibon. Creepy na, no? Creepy nandun, eh, no? Ito, banyo na to, eh. O, banyo din. Ayan na, banyo. Ito, nakabukas yung ano dito. Parang stock room.
Pero iba pa rin talaga kapag may caretaker.
Stock room. Ah, ano, electrical room.
Iba pa rin talaga kapag may caretaker, eh, no? Hindi binabaka na.
Oo. Ang creepy, oh. Tara. Punta tayo sa may likod.
Continue on Asian Highway twenty-six for one and a half kilometers. Head south, then turn right.
Nagsasalita yung ano, Google Map.
Kasi aso. O aso. Kasi sa totoo lang, makakapasyal lang naman tayo. <laughs> Kaya nagsasalita si Google. Kaso nakakita ng abandon.
Oh.
Pag
Dito, dito. Ito papunta sa likod.
wala na intro-intro.
Wala na intro-intro. Mm-mm.
I- I-introhan mo pa, hindi naman tayo pang documentary.
Tama. Na intro-intro, pasok-pasok lang.
Mm-mm. Hindi naman ako documentarist eh.
Ay, pucha, ano siya?
Explorer lang ako.
Hmm.
With ghost hunting, with adventure.
Highway.
Yan. Ayan, oh.
Hindi siya creepy open.
Oo nga, creepy nga.
Ang taas, oy.
Creepy, oh. Ayan, oh.
Tsaka tagusan siya, no?
Ayun, oh, kita yung pinto dun sa taas.
Pero sana.
Nakakatakot dito. Yun. Para baka malaglag. Tara, dito tayo. Yan guys, in-explore lang namin to. Ah. Yan, eto na, yung baba. Yan. Eh, dito tayo sa baba. Pakita natin. Ayan, no, tingnan nyo guys. Bababa na kami. Ayan. Oo. Yun, no. Tara. Ayan guys, ito yung pinaka-front. <clears throat> Ito, ito yung pinakaharap niya. Papunta doon sa taas. Ayan. Ayan. And guys, at ito'y aming in-explore ngayong gabi. Yan, tatapusin ko na ang aking ang aming exploration dito. Yan, kasama ko si Ayan, kasama ko si Lay, ang aking O B R. Yan. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Yan, don't forget to like, share, and subscribe.
Then turn right.
At ako'y magpapaalam na muna. Thank you guys.